Good morning, good morning mga ka-resbak. Uh, update ko kayo ngayon sa panahon dito sa Real Quezon. Ang ating nararanasan sa bagyong Aghon. Ayan. At kanina ngang madaling araw ay napanood ko sa balita ay naglandfall ito sa Lucena. Pang walo yata o pang pitong landfall na nito sa Lucena. At kagabi ay sa Marinduque. Yan. Ayan ang ating panahon dito sa Real Quezon. Sobrang lalaki na ng alon at talagang namumuti ang ating karagatan. Ayan, halos walang makapalaot ng mga mangingisda, kaya tiis-tiis muna ngayon ang mga mangingisda, lalo-lalo na yung mga talagang ang pangkabuhayan lang ay pangingisda. Sobrang lakas na mga karesbak ang ating dagat, ang hangin dito sa Real Quezon. Yun na talagang kitang-kita nga naman oh, mga karesbak, ang kalakasan ng dagat. Hindi tayo makapag-fishing ngayon, talagang sobrang lakas. Kaya mga karesbak, kung makikita nyo sa mga puno, sa nyog, ayan oh, sobrang lakas ng hangin. Oh. Talagang palakas ng papalakas ang ating bagyong Aghon, kaya mag-ingat po tayo sa ating mga bahay-bahay. Siguraduhin nakakuble, nakakumot, at nakapulupot sa inyo inyong mga asawa.
Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Para ang lamig po ay mabawas-bawasan.
Marami naman ito maglalakad.
Ayan, patuloy pa rin tayo mga karesbak sa pagmumonitor ng panahon dito sa tabing dagat. Ayan nga, dito tayo sa may tabing kalsada na oh. At talagang kitang-kita nyo naman ang lakas ng hangin. Kita nyo sa puno. Ayan oh. Sobrang lakas na. Nako, yung mga lalamigin dyan na mayroon na lang po tayong kaunting paalala. Ingat-ingat po tayo at baka tayo mag-lock.
Ba't parang masama ang loob niyo, ha?
Yan, medyo madilim talaga ang ating daan. Palakas na palakas na po ang bagyong Aghon. Ang oras po natin sa kasalukuyan ay alas siyete trenta ng umaga. Kitang-kita.
Tadsa naman to ano.
Ha?
Tadsa to ang ang
Grabe oh, ang ulan oh, ang hangin oh, tawang alon. Sumisipol na no?
Oh, gabi. Ayaw kaya ta pauwiin.
Two hours later.
Mas lumakas pa ho ang alon. Ang oras na nga po natin ay alas diyes ng umaga. Lalo pang lumakas ang alon, papalakas ng papalakas pati ang hangin. Ayan, kitang-kita po natin, ebidensya. Talaga namang nananalasa na ang bagyong Aghon. Kaya ang atin lang pong paalala ay mag-ingat lagi tayo. At hanggang sa muli po at update-update na lang tayo sa bagyong Aghon.